Dito na ako sa IKEA. Pag andito ako guys, siguradong magpapabox ako. Sale pa rin. Uh, Singapore birthday kahapon. Happy birthday, Singapore. Kagaya niyan, oh, seven ninety. Ngayon, five dollar na lang. Ang ganda, oh. Ang lambot. Mag-stick to sa floor. So, hindi siya slippery. Tapos yan, oh, four ninety na lang. Ito. Ito siya. Para saan to? Pang ano, pang drain. Baka hindi yun tatagos dito. So, magkano yan? one ninety. Bili kaya ako ng isa. Tapos, pwede pang isabit after. Ang lambot. Price. Price agad. Uy, seven ninety. Ito kaya? Bakit may ten dollar? Oh. Turn over pa more. Tapos, ten dollar. Oh, bali, seven ninety yung cover. Tapos, ten dollar yung ano. Ang lambot niya, oh. Tingnan niyo yung mga sale nila, oh. Basta birthday ng Singapore, nagsisale ang IKEA. Ayan, six dollar, oh. Saan ko kaya makita? Ayan, oh. Ito kaya. Bakit mahal? <laughs> Magreklamo. Ganda ng salamin, oh. ninety-nine. one hundred nineteen X. <laughs> Napaka-expensive. Ganda oh yung ano, sala. Ay, sala yan. Tapos, kainan. Kahit maliit lang ang bahay, pag ganyan ang ano, ang ganda. Mm.
Ito yung gusto kong bilhin. Ayan. Ito, ang ganda ng mga lamesa nila, oh. Ayan. Ito, one dollar. Ito ang kagandahan nito. Bibili ka ng box. Ayan. Ito. Ito, kasi kahit na mauntog-untog, hindi siya maano, sira, ma-break agad. Hindi siya ma-break agad. So, medyo matibay. At dito naman isa kids area. Ayan. Mga organizer ng toys, bedsheets ng mga bata, tapos crib. Ang dami. Ang daming toys, oh. <laughs> Ang cute. Ang cute ng bees. Tingnan niyo. Oh, diba? Tapos ito naman, mga lamesa na pang pang trabaho. Hmm, dami. Tapos organizer. Hmm. Tapos dito naman mga cabinet. Ang ganda niyan, oh. Hmm. Cute na room. Kapag maliit ang bahay, ganyan yung kalawak ng room. Napaka-organize, ang cute. Gusto kong bibili ng ganito. Tapos dito naman mga bed. Ang sila, oh, ganda. This area naman, ayan, mga towels. Mat. Ang ganda. Five dollar. Tapos, ito naman, ito yung two fifty. Mga organizer sa loob ng C R. Ayan. Ano to? Oh, battery. Ang linis. Ayan, nakabitin pa. Basurahan. Hmm. Dito naman, mga sink. Ayan. Ang daming salamin.
Ito na, kitchen place. Oh, ito siya, oh. Magkano na pa ito? Ito kaya yung nakita ko na six dollar? Oh, hindi. Uh, drainer. sixteen. Mahal pa rin. Ganyan siya, oh. sixteen dollar. Tapos, unti lang mailagay. Eh. Ito na lang. <laughs> Magkano to? one, one ninety. Oh, diba? Mm. Pag-drainan ng baso. Ganito siya, oh. Ayan. Ayan. Ganyan yan. Oh, meron. Meron dito, oh. Ang liit. eight dollar. eight dollar, three dollar. What the? Hmm. eight dollar. Ayan. Kasi ano, aluminum. Kaya maharlik siya. Tapos, ito kaya. Ito naman, six dollar. Ganyan yan siya. Yan yan. Oh, ito pala yung six dollar, oh. Parang, parang masisira agad. Hindi kaya. Saan kaya to? Parang gusto ko. Gusto kong bibili nito pero hindi niya alam kung saan yung ano, nakabox. Hindi kaya to. Ganda nito, oh. Kaya lang ang mahal. Ah, see? Paglagyan ng mga spoon. Ganda. Hmm. Organizer. Ah, ang ganda. Ganda magpaganda ng bahay. <laughs> Kung may pera. Ayan, mga spoon. Ito naman, mga sink. Ayan. Ito, mga dining tables. Dami. Dito ako kumuha kanina.
So, yan. Six. So, six. And then, this one. Dito na ako sa bahay, guys. Ay, grabe ang init. Hindi ko alam kung paano ko binuhat yung binili ko sa IKEA. Oh my God. Kararating ko lang. Anong oras na? Alas diyes. Anong oras na alas diyes? Tingnan nyo kung paano ko buhat. Ayan. Ayan, oh. Kasi yung unan, malambot yan. So, nilagay ko yan sa gilid-gilid para yung mga plate dyan sa center. Tapos, nagbus talaga ako. Tapos, pinagkasya ko dyan sa bisikleta pa uwi dito. Kinaya ko talaga. My God, grabe. Akala ko, akala ko magi-give up na ako kanina. Akala ko magi-give up ako kanina kasi as in. So, sabi nga ni auntie, tinulungan pa ako. Sabi niya, ilagay mo sa tro. Akala niya siguro magtataksi ako. Pero hindi. Yung, dyan sa IKEA, dyan sa Alexand- Alexandra Road. Ano, malayo ang bus papunta dito sa amin. Ang bus kasi malayo dito sa, ano, dito sa amin. So, yung bus sa harapan ng, ano, ng, ng IKEA, yung bus sa harapan ng IKEA, walang liliko papunta sa amin. So, ang ginawa ko, kumuha ko ng thirty-three, diretso yan, papunta sa Depot Road. So, yung first na bus stop, doon ako naghinto. And then, buti na lang may lift doon. So, ayun, akala ko mag-isa lang ako sa lift. Tapos may tumakbo dalawang India, Indiana. Uh, I think Singaporean sila. So, sabi ng isang babae, ah, it's too heavy. Sabi niya, <laughs> it's okay, I can, I can carry. Though I can carry, pero mag, ano, mag, hinto-hinto ba? So, never mind, I will help you. Sabi niya, ganun. Sabi nilang dalawa. Tapos, nag-anuhan kami, no need, it's okay, it's fine. Nahiya ako, bak- baka kasi ano, um, ma-waste ko lang ba yung, ano, time nila na pauwi. So, sabi ko, ah, sister, no need. Sabi niya, kasi, sabi niya, sister, it's too heavy. We help you. Sabi niya ganun. Nakita ko naman yung itsura niya na talagang, uh, ano siya na tumulong. Pero yung isa, parang siguro nag-alangan sa kinausap niya ng salita nila na uh, sabi niya hindi. Kasi yung, yun ang pagkaintindi ko yung sabi ng isa. Pero sabi ng babae, no. Hinawakan na niya yung handle. Tapos, sabi niya, mm, ah, ah, tulungan ka namin. It's okay. No problem. Uh, saan ka ba uwi? Sa ano, sa Empress, sa Farrer Road, Empress. Empress Market, sabi ko ganun. So, wala akong choice kasi hinila na niya yung handle. Wala, grabe yung pasalamat ko ah, kasi kasi talagang bigat. So, ayaw ko nang magtaxi. Namamahalan ako. Eh, wala, hindi pa ako makabili ng pagkain ko kanina. Yung dinner kasi yung nag-lunch ako kanina nga, uh, ano, yung hor fun.
So, buti na lang uminom kami ng milk tea doon sa Novena kani- kanina kasama kong pinsan ko. So, parang hindi ako masyadong gutom ba. Pero, dyan sa Empress Market, close na yung, ano, yung hawker. Wala nang makain. So, punta ako ng seven eleven. Ano, punta, punta ako ng seven eleven, doon ako bumili ako ng sandwich. So, eto nga, ituloy ko nga yung sinasabi ko kanina yun. So nga, so yun nga, tinulungan nila ako hanggang sa bus stop. Hmm, grabe yung pasalamat ko talaga. Hmm, shout out sa dalawang Indiana na tumulong sa akin. Thank you, thank you. Hmm, tapos, ayun. So, doon na nag-antay. Nauna silang nagsakay ng bus. Tapos, ako sumunod. Buti na lang, mayroong isang, sabi ko kanina, ah, pero sure ako na may bus na, ano, sure ako kanina na may bus na papunta doon sa amin. Dito sa amin. Uh, hindi, hindi ko lang sure kung ninety-eight or basta nine, two digits yun. So, nung tiningnan ko yung board, nung tiningnan ko yung board, uh, yun, ninety-three. May isa lang. Buti na lang may diretso dito sa Empress Market. So, dito sa bus stop na namin dito sa banda rito, doon na yung market. So, yung, ang ginawa ko, ayan o, uh, yan, binuhat ko yan hanggang sa upuan, bumaba kami sa may hagdan, tapos iniwan ko yan, tinali ko, iniwan ko yan. Kinuha ko yung bicycle ko doon sa may ano, sa may parking ng bicycle. Tapos, uh, ayun, inilagay ko dyan sa basket, dyan sa basket, nilagay ko dyan yung plato. Grabe yung, tapos yung bag doon sa harapan. So, grabe yung ano ko dyan, yung, yung pagod ko dyan. So, dahil nga, uh, ganyan ang tsura ko kanina. So, inilapag ko na yung bag, bag sa may small gate. Tapos, dinala ko na dito yung bicycle ko. Tapos, ayun, yung, kasi nga hindi ko mai, ano yung stand. So, binaba ko muna yung mga plate doon sa may basket. Nilagay ko dyan sa floor. So, tapos binalikan ko yung bag. Tapos, ibinalik ko na naman yung mga plate dyan sa, ano, sa may bag. Kasi, gusto ko i, an, ano? Gusto ko i-haul ko bukas. I-haul ko siya. So, ayan, grabe ang hirap. Sabi ko, na ano ko na, saka ko lang na-realize na nung nag, magbayad na ako na, eh, mabigat pala yung bitbit ko. Hindi ko maramdaman na mabigat. Na, na hindi ko maano sa isip ko na mabigat. Kasi, naka, ano sa trolley, uh, hila-hila ko naman. So, hindi ko ma, parang, hindi ko maramdaman na, parang kaya ko. Hindi ko naisip na mabigat na pala. So, nung pumunta na ako ng counter, ayun na, sabi ni auntie, it's too heavy, you can, you can carry. Sabi niya ganun. Sabi ko, wala akong choice, nahiya akong magbalik. Sabi ko, yes auntie, I can carry. Sabi ko kanina, kung hindi ko kaya, magtaxi ako. Pero parang yung isip ko, parang kaya ko. Tapos yung katawan ko, kaya ko, kaya ko pa naman. Kaya lang, paunti-unti lang ba, mag, maghinto ka, ganun. Tapos yung itsura, itsura ko ba? Kasi yung itsura ko magbitbit dyan. Oh my God, ang, ang ano, hindi ko ma-imagine na kayang-kaya ko pala. Ay, Diyos ko.
So yan guys. Sana ano, sana guys panoorin niyo tong video ko na to na uh, pumunta sa IKEA, IKEA. Kasi grabe yung hirap ko dyan. <laughs> Para mapalitan man lang sana. Para mapalitan man lang sana ng viewers and like, comments. Pag pupunta kasi ako ng IKEA, sure na bibili ako. Kasi magpapabox ako. Meron, andyan na yung box. Kaso, uh, tinitingnan ko yung mga ilagay ko, parang parang kulang ang box ko. So, we'll see how again. Kung paano, kung kulang, palit ko na naman yan. Ay, nako. Buhay O F W. Tapos bali-balita na bubuksan daw dyan sa Pilipinas yung mga box. Ay, Diyos ko. Kahirap kami dito tapos maganyan-ganyan kayo dyan sa Pilipinas. Huwag naman sana ah. Maawa kayo. So, ayan guys. Grabe, puyat po ako. Puyat ako kagabi pero nagising ako kanina mga ten o'clock. Ayun guys, maraming salamat. Sana manood kayo. Para naman may ano, may palit yung pagod ko dyan sa pagbubuhat niya. <laughs> Ay. Ingat po tayong lahat and see you in my next one.